Kung dyan manggaling, ano, kung dyan manggaling, di ka, ano, kalaki din eh, ano, ano. Hindi lumampas dito, ano? Eh, bet.
Ano balita mo, hindi na tayo?
Ayos! May huli tayo!
Tara na. Baka may makatakas pa.
Nasaan?
Ay, may huli tayo! Ayos! May huli tayo!
Ayos!
Nasaan?
Aray, andin eh!
Ang ganda na huli!
Pugong gubat!
Bakit puti? Pag puti Pag puti, ano?
Pugong gubat! Oo, pugong gubat ito!
Ay.
Pugong gubat yan.
Ayos, nakajack pa tayo.
Ang ganda, ang ganda, oh. Tama.
Nakajack pa tayo.
Ay, tsura.
Oh, salamat.
Bakit may balbas?
Pugong gubat ito.
Eh.
Kapal ng ulo, oh.
Pugong gubat daw, oh.
Pugong gubat ito. Ano tali? May tali sako.
Ganito pala. Pugong gubat.
Eh, ganito, pugong gubat.
May balbas.
Ganito, pugong gubat. Ay, ito ang pugong gubat. Ayos, may huli tayo.
Parang
May kasamahan pa kaya yan?
Balik ulit kaya natin ang silo.
Oo.
Bukas na. Lulutuin muna natin ito.
Tara. Gutom na.
Lutuin muna natin ito.
Tara.
Tanghali na rin nga eh.
Ayos. May papang-ulam na tayo, tinola.
Ano, tanghalian?
Ito ang pugong gubat.
Yan, Ano, ako'y gutom na.
kung tawagin. Oo, tara, lutuin na natin ito.
Ano, tanghalian, tanghalian na yan.
Oo, tara.
Oo, tara.
Tara.
Ating mumukbang.
Sino magluluto? Ikaw?
Oo. Luya lang, oh. Luya lang.
Tama-tama, ako yung tinola doon.
Tinola.
May pang tinola.
May mahigop tayong sabaw ngayong hapong ito. Arang tinatawag ngayong ano, pugong gubat. Ito, itong manok na ito. Pugong gubat ang tawag dito. Tingnan mo, may balahibo. Ay, may balbas.
Ganda, kapal niya.
Ano?
Ay, Jupang.
Oh.
Naghahanap ako ng dahon ng sili, wala akong makita.
Ay, maglinga-linga na konti diyan.
Ay, ayos na yun.
Para tayo may panghalo.
Pampalasa na yung aking papaya doon.
Ay, sige. Tayo may sasabaw natin.
Naluluha na mata ko sa paghanap eh.